So hi guys, ito na, tatanggalin na natin itong laman ng Prosperity Bowl. Nauna na pala yung bills natin kasi wala eh, kailangan na. Ito na yung ano natin, babalik na natin yung mga itlog na gagamitin natin pangbaon ng mga bata. Ayan. Ayan, kukunin ko na rin itong mga coins na hiniram natin sa kids. Hiniram pa natin yan sa mga piggy bank nila.
Yeah, boy.
Ate, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6.
Hati ah. Bali, 6 and 6. Bilang, bilang nila yan.
Teka, parang kulang ng isa. <laughs> Yun. Ayan. Ito yung
Tsaka yung mga inaabangan nilang coins.
coins. Ayan, kakainin nila yan.
Chocolate coins pala. Inaabangan mo.
Ayan.
Siyempre,
Ayan, ang hinihintay ng mga kids. Ang pera na tsokolate. So, yun lang. Pwede na natin galawin. Ayan.
kainin.
Kainin.
Beb, saing mo muna bago mo kainin.
Meron na tayong backup na ano. Sasaing muna natin.
<laughs>
So pagkatapos nga nito guys, tinanggal na namin yung mga design ng Christmas tree. Akala na nga namin hindi na namin ito matatayo dahil sobrang daming ganap nung December. Pero syempre, iba pa rin kasi merong Christmas tree na nakatayo sa loob ng bahay. Mas mararamdaman mo talaga ang diwa ng Pasko. Plano nga namin next year na bumili na lang ng mapayat na Christmas tree para hindi malaki ang nasasakop na space. Mas maganda nga magtingin ngayon sa Canadian Tire, Home Depot or Walmart dahil nga nagbabagsak presyo na sila. Or pwede ka naman makahanap sa marketplace ng mura at maganda pa. Pagkatapos nga namin magsimba ay napadaan kami dito sa No Frills. Dito nga lang yan sa may Temple Northeast. Meron nga kasing super sale ng bigas. Available nga rin itong mga bigas na to sa Superstore. Pero meron kasing ibang lugar na wala ng stock. Bumili na nga rin kami nitong Indomie. Para nga siyang pancit canton, favorite namin tsaka favorite din ng mga bata. Kumuha na rin pala kami nitong french fries para nga ding meron pang merienda. At si Luis naman merong hawak-hawak na Cheerios. Ito kasi yung favorite niyang kinakain kapag umaga. Pagkatapos nga dito ay nagyaya si Adele na kumain daw ng ramen. Kaya dito na kami sa Kinjo kumain. Tamang-tama nga at napakalamig. Ang sarap humigop ng mainit na sabaw. Isa nga rin to sa favorite naming quality time, ang kumain ng buong pamilya. Namiss na rin kasi namin kumain ng sushi. At siya nga pala, baka hindi ka pa nakafollow sa aming page.
Beke naman.
Please click naman po ng follow button para ma-update po kayo sa mga videos na pinopost namin. Kami po pala ang Sagayap Squad. Umorder nga pala kami nitong mango roll na sushi.
Tsaka mas dahil habang nagte-take nga ng order yung server, ay kumuha muna ako ng mga videos.
Saka yung Kinjo fried chicken nila. Mas mura nga kapag magte-take out, $1.50 ang isa.
Ang ganda kasi ng ambience ng lugar. Tapos ang dami pang mga gagandang painting. Sabi nga namin kay Ate Adele, pwede niyang ibenta yung mga gawa niyang painting.
Sabi basta
Basta gagalingan niya at magfo-focus pa siya. Na-miss talaga namin yung sushi, kaya nga paglapag pa lang ay agad na namin sinunggaban.
mabilis.
Mabilis nga lang naubos kasi favorite din pala to ni Kuya Liam.
Saktong pagkaubos nga ng sushi ay dumating na yung order namin mga ramen.
Mahirap nga itong pakainin si Adele pero kapag ramen na yung nasa harap niya, di mo na kailangan sabihan at subuan dahil uubusin niya talaga to. Ang galing na nga gumamit ng chopsticks oh.
Tinry ko nga tong spicy shoyu deluxe ramen nila. Spicy miso deluxe ramen nga ang in-order ni Kuya Liam.
Nagulat
Gulat nga kami bakit spicy ang pinili niya.
Black
Deluxe ramen nga ang in-order ni Mami Aima. Hindi niya nga ginawang spicy dahil bibigyan niya si Luis.
Tamang
Tama nga ang ramen dahil minus 20 degrees ngayon dito sa Canada.
Ngayon na nga lang din kami nakakain sa labas.
Dahil last December nga eh puro party at puro event. Kada weekend nga puro kainan na pinupuntahan namin. Pagkatapos nga eh magte-take out ka pa. Kaya nga ang daming naipon na ulam sa ref. Pagkatapos nga ay umorder na rin kami nitong mango flower na dessert. Last time nga nagpunta kami dito sa Kinjo ay pasarado na sila. Kaya nga nagbibigay na sila ng discount sa ibang pagkain. Pagkatapos nga namin kumain sa Kinjo ay dumiretso kami dito sa may Cross Iron Mills para pumasyal lang at ilaro si Luis.
Libre lang kasi ang playground dito.
Tsaka need din kasi ni Luis ng interaction tsaka socialization. Almost isang oras nga rin si Luis na naglaro dito. Ganito pala dito sa Canada kapag winter, maraming mga bata ang nasa indoor playground na ngayon. Dahil wala nga naman maglalaro sa park.
Yay! <laughs>
Nandito nga kami hanggang sa magsarado yung mall. At dahil nga Sunday, hanggang 6 o'clock lang sila ngayon. At isang sulit na araw na naman kasama ang aking pamilya. Pagdating nga namin ng bahay ay nagyaya si Mami Aima manood ng Rewind. Kaso wala pang ilang minuto, parang na-fast forward yata. Bigla na lang nakatulog.